Hello mga bishi! So naandito nga tayo sa bundok ng Sitio Uring, Barangay Santa Maria. Alam nyo ba na sobrang ganda dito? Dito lang yan sa bayan ng Mansalay. Hindi mo aakalain na nasa bayan ka ng Mansalay kapag nandito ka. Ito yung pinakang ano pa, mababang part ng bundok. Tapos hindi ganun kaganda yung view dito kasi pauwi na kami. Tapos, ang pinakamaganda talaga dun. Dun sa may tuktok. Tapos yan sa tuktok na yan, meron pang isang tuktok na sobrang ganda. Seryoso mga bishi. Kaya naman kung malapit ka lang sa bayan ng Mansalay, pumunta ka na dito sa Sitio Uring. Grabe, sobrang ganda. Magdala kayo ng pagkain kasi wala ditong tindahan. Kagaya sina kuya, meron silang dalang mangga. Pauwi na kami. At ang oras natin ay quarter to six na pero maliwanag pa. Kaway muna kuya. Hi! Tapos bago ka makarating doon sa bundok, eto dadaanan mo to. Medyo masukal dito. Tapos yung daan eh, medyo mahirap din. Kaya pag pumunta kayo dito mga bishi, dapat meron kayong bitbit na tubig. O ayan, 'di ba? Tabi-tabi po. Tabi-tabi po nuno. Ayan, ito po ang lagusan patungong Encantadia. Charis! <laughs> Mga bishi, humingi lang kami ng juice doon sa ano, sa mga kabataan. Meron silang ano, mga baon. Prepared talaga sila. May mga chichirya, juice. Tapos meron pa kaming nakita. May bitbit silang buko juice. Humingi din kami. Tapos halos lahat ng pumupunta dito, mga kabataan talaga. Kasi feeling ko ha, feeling ko lang, hindi ko naman nila lahat. Kapag medyo may edad na, Diyos mio, hindi talaga kaya kasi sobrang tarik. Sobrang tarik mga bishi. Hindi ako nagbibiro. O ito, another lagusan. Another lagusan patungong Encantadia. Ito mga bishi yung ano, bundok na lalakarin mo bago ka makaakyat mo sa magandang part. Hala! Hala, ako na lang mag-isa. <laughs> Saglit! Saglit! Hala! <laughs> Saglit! Ay, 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 ay. Saglit pa! Hoy! Hoy! Hala, pumunta kami dito. four ten. Dumating kami. Mag-aalas singko na. Tapos ngayon, ano oras na ba? Parang lampas alas sais na. Ayan. Ayan, sina kuya, paakyat pa lang. Yan. O, diba? Puro mga kabataan sila. Kaway ka muna, kuya.
Hello po. Opo.
<laughs> Para sa mas malinaw at magandang vlog na may malinaw na <laughs> sabihin, upload ko to bukas na. Ayan. Yun yung mga bisyo. Ang daming motor. Ha?
Kaya pogi ako.
Oo nga. Ayan ah. Dito po sila nakatira sa pinaka ano.
Ito, rider ko.
Ayan.
Ang pangalan ng page mo, te?
Salamat po. Anne Marie Mae Manal lang po.
Ay, kita ko na. Oo.
Ah, <laughs> thank you po. Ayan mga bishi. So, ayan, para mas malinaw, panoorin nyo na lang bukas. Bye!